Ako po si Maricel Dagsil, taga Mangkaw, Rapu-Rapu, Albay, 45 years old. At ito naman po yung aking anak na si Benmar. Hinihingi ko po sana na matulungan niyo po ako, maoperaran po ang kanyang puso dahil po wala po kaming perang pangpagamot sa kanya. Gusto ko pong maoperaran si Benmar dahil po gusto ko madugtungan ko po ang kanyang buhay dahil gusto ko po siyang hindi siya mawala sa akin. Gusto ko po sanang matulungan niyo po ako, mapagamot po ang aking anak dahil gusto ko po siyang gumaling, na mabigyan pa po siya ng mahabang buhay. Kaya hinihingi ko po sa inyo na sana po matulungan ninyo po ako.
Isang ina ang humingi ng tulong para sa kanyang 7 taong gulang na anak na si Vinmar Dagsil na may butas sa puso. Hinaing ni Maricel Dagsil, madalas na umanong mapagod ang kanyang anak at matagal na umano'y hindi napapatingnan ang kanyang anak sa doktor. At ngayon, makakausap natin si Nanay Maricel. So, paano nyo nalaman na meron palang sakit sa puso itong si Vinmar?
Subali po, sir, nung maliit po siya, yung 3 months, na-confine po siya sa BR.
Opo.
Tapos po, sumailalim po siya sa 2D Echo. Doon po nalaman na meron daw pong butas ang kanyang puso.
Nasa anong taon po ito, ma'am?
Sa 3 months po siya bago nalaman na mayroon pong butas ang kanyang puso.
So ilang taon na ngayon si Vinmar?
Kasi po, 7 po.
Halos 6 years na po, ma'am, na hindi nyo na po napapatingnan po ito sa doktor.
Opo.
Bakit po, ma'am?
Tapos po, sir, sa pera, kasi po, papunta pa lang po doon, marami na pong gastusin. Wala pong sapat na pera.
Opo. Ngayon ba, ma'am, si Vinmar ay nag-aral na po ba?
Opo.
Anong grade na po siya, ma'am?
Nag-aaral po. Grade 2 po.
Grade 2.
Opo.
Ano yung mga kadalasan, ma'am, na epekto po ng sakit niya?
Madalas po siya, sir, ano po, sipunin, tsaka madaling mapagod. Sipon tsaka ubo po. Tsaka madali po siyang mapagod.
Opo. Pangilan po ito sa magkakapatid si Vinmar?
Pangsyam po.
Pangsyam.
Opo.
So ilan po sila magkakapatid, ma'am?
10.
10.
Opo.
Medyo malamig ba dyan, ma'am, sa Rapu-Rapu?
Yes po.
Yan.
Mahangin po tsaka malamig.
Opo. Ano po yung trabaho ni mister?
Ano po, mangingisda po.
Ikaw, Nanay Maricel, ano po yung trabaho nyo?
Minsan po, naglalako ng mga gulay. Minsan po sa bahay lang.
Opo. Ngayon po ba, ma'am, ay meron pong iniinom na gamot or maintenance po itong si Vinmar?
Sa ngayon po, wala na po siyang maintenance kasi nga po, ano po, di na po kami pupunta ng BR, di na po siya napapollow up. Tsaka rin po, minsan po walang pambili ng gamot.
Opo. Pero kamusta na si Vinmar, ma'am, na ngayon na hindi na po siya nakakainom ng gamot regular?
Okay naman po.
So minsan lang ay sinasabi nyo ay napapagod na po ito. Kumbaga mabilis na po itong mapagod si Vinmar.
Oh, yes po.
Opo, sa magkakapatid ba, ma'am, siya lang po ang merong sakit sa puso?
Opo, siya lang po.
Pero sa pamilya po ninyo, ma'am, sa history po ng pamilya nyo at sa pamilya din ng mister mo?
Yung pong ano, yung anak po ng pinsan niya, dati po, meron din po nagkasakit na sa puso, meron din pong butas. Pero po, nung ano po, naopera na po siya nung 9 years old.
Opo.
Natulungan po siya nung ano, yun sa, ano ba yun? Ito, do, sa natabang sa iya. Sa sponsor po, na-sponsor po siya dati.
Opo. Nung una po ninyong napatingnan po itong si Vinmar sa doktor, gaano po ito kalaki?
Sir, po, sabi sa to the echo, malaki daw po sabi yung doktor niya po.
Opo, pero anong advice po ng doktor nung nalaman na medyo malaki po itong butas sa puso ni Vinmar?
Kailangan daw po talaga siya maoperaran.
Opo, mga ilang taon po ito dapat maoperan po itong si Vinmar?
Dapat po sana, Dok, ano, ay sir, dapat po sana ano, nung isang taon lang po siya. Kaso lang po, yung katawan niya po nag-malnourished. Maliit po, di daw po kaya.
Opo. At simula nun, ma'am, ay hindi nyo na po ito napatingnan si Vinmar.
Hindi na po.
Opo, na dati po, ma'am, ay libre lang po ba yung nakukuha nyong gamot sa ospital?
Pag na-confine po siya, na ano po yun sa PhilHealth, naka-charge po yung gamot.
Opo.
Pero po, pag meron pong reseta, ako po yung bumibili.
Nasa magkano po itong gamot po ni Vinmar, ma'am?
Pag yung maintenance niya po, 1,000 po yung isang bote. Bali po, tatlo po yun na ano, gamot, tatlong gamot ang iniinom niya.
Opo.
Pero sa ngayon po, hindi na siya umiinom.
Hanggang kailan lang po umaabot po itong mga gamot niya, ma'am?
Mga 1 month po.
1 month. So, ibig sabihin, ma'am, nasa 1,000 plus po itong gamot na iniinom po ni Vinmar.
Opo. Opo. Yung isang klase lang po yung gamot, yung 1,000. Yung iba po, medyo mahal din kasi po tatlong klase pong iniinom niya.
Opo. So, kung i-estimate natin, ma'am, nasa magkano yung nagagastos po natin sa kada buwan?
Mga 4,000 po, sir.
4,000 pesos.
Opo.
So, magkano naman po yung kinikita nyo sa araw-araw?
Minsan ba ako, wala. <laughs> Kung meron lang pong huling isda.
Opo. Opo.
Minsan po, kung meron huling isda, mayroon. Pag wala, wala po.
Meron ka na bang anak na nakakatuwang nyo po, ma'am, sa pang-araw-araw nyo pong pangangailangan?
Yung anak ko pong isa, nagtatrabaho po sa construction.
Sumasapat naman po, ma'am, yung kinikita niya at kinikita ng mister mo sa pang-araw-araw nyo po, ma'am.
Hindi po, sir. <laughs> Pinagkakasya na lang po.
Opo.
Minsan, nagpapadala naman yung anak ko, isang linggo po, 1,500.
Opo.
Yung nagtatrabaho po sa construction.
Opo. Pero ngayon ay patuloy pa rin sa pag-aaral po itong si Vinmar.
Opo, opo.
Opo. At lumapit po kayo sa aming program. Ano po yung pinaka kailangan niyo po, ma'am?
Ang pinakailangan ko po talaga, sir, yung gusto ko po mapagamot yung anak ko, mapaoperan po siya, para po gumaling na po siya.
Opo. Siguro dahil sa matagal na niyo na pong hindi po napatingnan sa doktor itong si Vinmar, ay siguro advice na patingnan muna natin ito or ipa-check up po ito si Vinmar kung advisable po na ipa-opera po itong si Vinmar.
Opo.
Opo. Sige, ma'am. Standby ka lang, ano, para sa agarang pagtugon sa pangangailangang medikal. Makakausap natin si Ma'am LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LV.
Yes po, good afternoon, sir, and good afternoon kay ma'am.
Ma'am, ano po yung maaaring asahan na tulong nila Nanay Maricel mula sa Ako Bicol Party List?
Sir, matanong ko lang, taga saan po sila nanay?
Taga Rapu-Rapu, Albay po, ma'am.
Okay, kasi since matagal na po yung last check-up ng bata, Pwede pakuha po sila ng referral sa RHU Rapu-Rapu para madala sa BRSMC.
Apo.
Matingnan ng doktor natin sa puso, sa cardio. Pedia ba siya, sir? Pedia?
Opo, ma'am.
Okay, ang alam ko lang po kasi ang pedia doctor natin is only one sa cardio, si Doktora Ributok. So, pwede po yung pasyente, ay yung bantay muna, papuntahin natin sa RHU, pakunin na natin ang referral. And then, dalhin po sa BRSMC yung referral, alamin natin kung kailan ang check-up ni Doktora Ributok. Kasi since po si Doktora Ributok po ay nag-iisa lang na cardio doctor sa mga bata, medyo mahirap po ang schedule sa kanya.
Opo.
Kaya kailangan natin ng referral talaga sa RHU. Kung talagang kailangan ng operahan yung baby, libre naman po ang operasyon sa atin sa BRSMC.
Opo.
Sasagutin po ng Ako Bicol Party List lahat ng gastusin.
So, ibig sabihin, ma'am, in case po na pag lumabas po yung resulta, kung ano man yung magiging resulta po ng check-up po ni Vinmar, kung in case po na idadaan po ito sa operation, ay sasagutin na po ng Ako Bicol Party List.
Yes po, sir. Huwag po siya mag-alala si nanay dahil nandyan naman po ang Ako Bicol Party List. Nasa BRSMC lang tayo. Meron tayong sariling opisina, sariling table. Sasagutin po natin lahat ng bayarin. Sisisituate po natin, bibigyan natin ng assurance si nanay na masi-zero balance yung kanilang kailangan bayarin sa ospital.
Opo.
And po yung mga gamot po na kailangan ibigay sa bata na available din naman po sa atin sa BRSMC Pharmacy, ibibigay po natin ng libre.
Ayun. Kung meron kang mensahe, ma'am, kina Nanay Maricel at Vinmar, ano po yun, ma'am?
Nanay Nanay, huwag po tayo mag-atubili magpa-check up sa doktor, ha? Libre po ang check up, wala po tayong babayaran. Mga laboratory test, wala pong babayaran. Sasagutin po yan ang Ako Bicol Sumait.
Opo.
Ang kailangan lang po natin gawin is dalhin ang bata sa ospital. Huwag na po natin patagalin para mahirapan pa yung bata.
Opo. At least ngayon, ma'am, nalaman na ni Nanay Maricel na libre po ang pagpapacheck up po sa tulong po ng Ako Bicol Party List.
Yes po, kailangan lang po sila magpa-assess sa social worker. Kasi may mga social worker po tayo na dalubhasa, bihasa po sila sa pag-analyze, pag-assess ng mga patient if they are qualified to MBB.
Opo. Opo. Sige, Nanay Maricel, balikan ko lang si Nanay Maricel, ano? Hello, Nanay Maricel?
Hello po, sir.
Opo, narinig nyo si Ma'am LV. Sagot na yung check-up po ng anak nyo at in case po na meron pong available na gamot po sa ospital ay sasagutin din po ng Ako Bicol Party List. At in case po na advice po ng doktor na idaan po sa operation po itong si anak nyo, ay sasagutin na po ng Ako Bicol Party List at isusure po na zero billing po kayo. Ano, ma'am? Ano po yung mensahe natin sa Ako Bicol Party List?
Ang mensahe ko po, sir, maraming salamat po kung sana po matulungan niyo po ang aking anak. Sana po maging normal po ang kanyang kalagayan.
Opo.
Or mapaopera ba?
Opo. Ayan po, ma'am, dahil sa Ako Bicol Party List ay masasagot na itong nais mo na magamot po itong si anak nyo. Okay, Nay, handa ka na ba sa mga susunod na proseso?
Yes po.
Opo. Tatagan nyo na lang po yung loob nyo at kailangan lang yung sinabi ni Ma'am LV na referral from dyan po sa RHU ng Rapu-Rapu para tuluyan na po itong magamot po itong si anak nyo.
Opo.
Opo. At before dyan, gusto ko lang magpasalamat kay Ma'am LV Sereno. Maraming maraming salamat po, ma'am.
Yes po, thank you so much. Asahan po natin na Ako Bicol Party List sa tulong ni Cong Zaldy and the Cong Pido Garbin, lagi po nakaantabay para sa pagtulong sa atin.
Opo.
Thank you so much and good day.
Ayan, Ma'am Maricel. Opo, kung meron ka din na mensahe sa anak nyo, ano yon?
Ang mensahe ko po sa anak ko, sir, sana po gumaling na po siyang tuluyan sa tulong po ninyo sa Ako Bicol.
Opo.
Sa lalo pong madaling panahon.
Opo. Nung nakakausap nyo po itong yung anak nyo, ma'am, ano daw yung pangarap niyang maging pagkatapos ng pag-aaral niya po, ma'am?
Pulis daw po, sir.
Bakit daw, ma'am, pulis yung nais niyang maging?
Para lang daw, makatulong na po siya sa maraming pong problema dito sa atin, lalong-lalo na po yung marami pong nag-ano po ng mga masamang gamot.
Opo. Dahil po dyan, asahan nyo po, ma'am, na meron po kaming team na susubaybay at aalalay po sa inyo sa mga susunod na proseso upang matanggap nyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Apo. At maraming maraming salamat din, Nanay Maricel, sa inyong tiwala na ibinigay sa aming program. Yan po ang Ako Bicol Party List. Handa pong tumulong sa mga kagaya nyo na nangangailangan ng medical na asistensya. Ako po, si Nomer Corporal, at ito ang Tabang Ora Mismo.